Itong halamang gamot na ito, mga kaubayan, ay ito yung tinatawag namin na nyugnyugan. Ayan po, nyugnyugan. Ito ay mabisa po ito sa sakit na kidney stone, nyugnyugan o sampa sampalukan. Ang proseso po ng paggamit nito ay linalaga po, binubunot po ito, pati ugat, itong buo na ito at linalaga po. At iniinom po ito, mga kaubayan, yung mga may problema sa kidney stone. Marami na po sa ating mga kaubayan ang gumagamit nito. Lalong-lalo na po dito sa parte ng Zambales, yung mga itatakbo po sa ospital na operaan ay nang dahil sa nyugnyugan na ito ay hindi na po sila naoperaan, mga kaubayan. Ipinapainom lamang po namin ito, mga kaubayan. Linalaga po namin yan, kumukuha po kami ng ganito, pati ugat, at linalaga po namin. Yan po ang ipinapainom po namin. Yung isang piraso na ito, mga kaubayan, pag binunot mo po ito, ay eksakto na po ito na panlaga ng taong may karamdaman na kidney stone. Ito po, mga kaubayan. Maliban sa kidney stone, yung mga tao po, mga kaubayan, na yung halak, halak po at hindi po matanggal-tanggal yung kanilang ubo, na wala naman pong nakukuhang plema, na pag umuubo po sila, eh, wala pong lumalabas na plema. Ito po ay mabisa po ito, mga kaubayan. Ang proseso po na ginagawa namin ay kinukuha po namin ito. Kumukuha po kami ng talbos nito, yan, ng mga dahon niyan. At ang ginagawa po namin, kinakatas po namin. Pag nakatas po namin yan, ay ipinapainom po namin sa taong umuubo na may halak pero wala naman pong nailalabas na plema, yung masakit na po yung dibdib niya kaubo, mga kaubayan, ay ito lamang po ang pinanglulunas po namin. Ang gumagamot po doon ay yung pait niya, yung pait niya po, mga kaubayan. Yun po ang gumagamot doon, kaya kinakatas po namin ito at saka po namin ipinapainom sa taong umuubo na wala naman pong nakukuhang plema sa kanya, wala naman po siyang nailalabas na plema, mga kaubayan. Huwag po nating baliwalain ang kakayahan ng halamang gamot na ito na panglunas sa mga karamdaman. Marami pong salamat.